Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, huling dalawampung natitirang bihag ng Hamas pinalaya na. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Pinalaya na ng Hamas nitong Lunes ang natitirang dalawampung Israeling bihag sa ilalim ng U S brokered ceasefire deal, isang malaking hakbang tungo sa pagwawakas ng dalawang taon na mabagsik na digmaan sa Gaza. Ayon sa militar ng Israel, natanggap na nila ang lahat ng mga hostage sa kumpirmadong buhay pagkatapos ng kanilang transfer mula sa Gaza sa Red Cross. Ayon naman sa ulat ng Reuters, sinabi ng isang opisyal na kabilang sa operasyon na dumating na din sa Gaza ang mga bus na naglula ng mga Palestinian na pinalaya mula sa kulungan ng Israel bilang bahagi ng kasunduan kung saan namagitan ng administrasyon ni U S President Donald Trump kasama ang Egypt, Qatar at ang Turkey. Gayunpaman, marami pa rin ang maaaring magkamali kung saan ang mga nakaraang pagsisikap sa pansamantalang kapayapaan ay hindi pa napagkasunduan, kasama na kung paano pamamahalaan ang teritoryo sa baybayin na may maraming populasyon kapag natapos na ang labanan. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.